Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Nataranta sila kay Athisa Manalo. Kung bakit, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Kamusta kayong lahat? So eto na. So chika na tayo. So kagabi doon sa Instagram, syempre nandoon ako nakikiisyoso about Athisa Manalo. So sa grupo ng Indonesian, syempre, meron silang nakapost na photos kay Athisa Manalo. Tapos ang nakalagay doon kung si Athisa Manalo nga ba ang kukuha ng corona ng Miss Cosmo or hindi. Syempre, yung binasa ko na yung mga comments ng mga tao doon na madami-dami din talaga at puro mga Indonesian, syempre ang sagot nila ay hindi. <laughs> O, di ba? Kasi naniniwala sila na si Tata daw ang kukuha ng corona dito sa Miss Cosmo ngayong taon na to. At sinabi din doon na remarkable, mark my word, na si Tata talaga ang mananalo dyan. So, yon. Kasi daw remarkable daw yung performance ni Tata more than daw kay Athisa Manalo. Yung performance daw ni Athisa Manalo noong 2018 ay hindi na daw ganon kabongga. May nag-react pa doon na sabing ganon, kaya daw hindi ginagalingan ni Athisa Manalo dito dahil ay sasali pa daw si Athisa Manalo sa Miss Universe. Kung mananalo daw kasi sa Cosmo, hindi na daw makakasali si Athisa sa Miss Universe. So, di ba nakakaloka lang. Anyway, kung ako ang tatanungin mo doon, ang reaction ko doon, eh, ano pa bang ine-expect natin sa kanila? Syempre, magre-react talaga sila ng gano'n. <laughs> Dahil meron silang binibuild na candidates, di ba? At ayun nga, si Tata ng Indonesia. Pero syempre, ang respa ko naman dyan, yes, maganda si Tata, magaling yung kanyang execution, totoo yon. At yung ipinakita ni Tata noong, ano, tawag dito, NatCos performance, bongga naman. So, wala akong masabi. I like her, ano, NatCos. Sobrang isa siya sa mga maituturing ko na maganda ang NatCos nung gabi ng national costume. Pero, kung ikukumpara ko yung NatCos niya kay Athisa Manalo, I think mas maganda yung kay Athisa Manalo, <laughs> di ba? So, mas pasabog kasi yung kay Athisa.
Plus, nandoon na kung titignan mo about performance, syempre magkaiba sila, hindi naman parehas. Kung confident level, I think kumpiyansa ni Tata maganda naman ang ipinapakita. Pero kasi si Ahtisa, she's a complete package. Bukod dun sa meron siyang determination, confident level, and she's humble as well. Hindi katulad ng ibang kandidata na puro ang alam lang ay laban, laban, laban. Maaaring nakukulangan yung ibang tao sa performance na ipinapakita ni Athisa Manalo during doon sa fashion show at sa mga iba pang mga event na una nilang event. But ang masasabi ko naman, hindi naman mawawala sa eksena si Athisa Manalo dahil talagang bongga naman. So siguro mas maganda lang yung laro ni Athisa Manalo na tama lang ng yung pinapakita niya na hindi muna siya hataw, and then habang tumatagal yung competition ay humahataw siya ng bonggang-bongga, di ba? So yon, para sa akin, okay yung galawan na ganon. Pagiging insecure nila kay Athisa Manalo ay hindi naman mawawala yon at hindi naman natin maiaalis sa kanila. Hayaan na lang natin sila ma-insecure. Pero isa lang ang nasisiguro ko sa laban na to. Iba ang laban ni Athisa Manalo dito. So ako para sa akin, yung performance niya dito sa fashion show kagabi, talaga namang masasabi ko ang bongga at talagang grabe ha, kumabog si Athisa Manalo doon. Mula doon sa kanyang performance, mula doon sa kanyang ayos, ang masakit nakikita ko sa kanya, elegance and beauty na pinagsama talaga at wala akong masabi. Angat na angat ang beauty ni Athisa Manalo sa lahat ng kandidata sa Asia, isama mo pa si Vietnam. Si Vietnam, yes, maganda si Vietnam, matangkad at talaga yung execution niya rin, hindi mo rin matatawaran. Pero iba yung galaw ng laro ni Athisa Manalo eh. And then, pagdating naman sa Indonesia, ay masasabi ko, okay, maganda ang performance niya kagabi, pero hindi umangat ang beauty niya. So, yon. So, talaga yung mga Indonesian, yung binalikan ko doon sa ano, bago nilang comment, ayun, nataranta sila sa beauty ni Athisa Manalo kagabi. At talagang wala silang masabi. So, ewan ko na lang kung ano pa yung mako-comment nila sa ganda ni Athisa Manalo na ipinakita kagabi. For sure, insecure na insecure sila, di ba? So, sana lang maiwasan natin yung mga ganon. Kasi hindi na nga kailangan ma-insecure kung magaling ang kandidata ninyo. At kung naniniwala kayong mananalo ang kandidata ng Indonesia, eh di go, di ba? So, wala naman tayong maano dyan. So, laro to at game to. So, Ako, para sa akin, hindi naman na kailangan mag-perform ni Athisa mang bonggang-bongga para tumambling, di ba? Kasi for sure, mas makakapasok si Philippines more than kay Indonesia. Si Philippines, kaya niyang makarating sa dulo ng competition at naniniwala ako doon. Ngayon dito naman kay Indonesia, sinasabi nila ang magla-last two standing daw ay si Colombia at saka si Indonesia. Libre mangarap. <laughs> So, yun. <laughs> So, pwede naman nilang i-ano yon, pwede naman nilang sabihin yon at bakit naman hindi? At pwede ko din sabihin na pwedeng mag-last two standing dito ay si Philippines at saka si Colombia at wala kayong magagawa. So, tingnan natin kung sino ang real, di ba? Sa ending ba neto, si Indonesia nga ba makakarating sa dulo ng laban or si Philippines? So, ayan yung abangan natin. At kapag si Philippines ang nanalo dyan, ay nako, babalikan ko talaga yung mga comments na yan. <laughs> Charot, so yan. Nakakawindang. Anyway, so ako para sa akin, pagdating dito sa performance, I think may mga maliligwak na kandidata na akala ninyo ay malakas. Katulad na lang halimbawa, New Zealand. Si New Zealand kagabi, sa nakita kong performance niya doon sa fashion show, hindi ako masyado natuwa kasi parang feeling ko ang hina ng caliber niya pagdating sa rampahan. So, medyo sabi ko, hala, naloka ako sa kanya kasi parang feeling ko yung iba bigay na bigay, pero siya pagdating sa kanya, kumbaga parang hindi ganun kabongga. Pero yung beauty niya, yes, humahataw. Actually, kagabi ko napansin kung sino yung mga laban na laban, kung sino talaga yung totoong maganda, at kung sino yung kumakabog, at sino yung possible na ma-El Tocuyo. At isa sa mga nakita ko na possible na ma-El Tocuyo ay si New Zealand. Sana naman wag, syempre. I wish all the best pa rin kay Miss Frankie, di ba? Bakit naman natin gugustuhin na ma-El Tocuyo siya? Pero sa performance na nakita ko kagabi, kung preliminary competition yon, nako, dai, isa ka sa mga pwedeng maligwak talaga, di ba? So, yon. So, ang akin, sana medyo aware siya sa mga eksena niya and then sana matry niya pa na maipalo yung kanyang pasarela bago dumating ang preliminary competition. Kasi, syempre, para makarating siya sa dulo ng competition. Ayun lang naman yung akin. And then, of course, si Colombia. Si Colombia, maganda si Colombia. In fairness kay Colombia. Pero yung beauty ni Colombia parang istariray, no? Na medyo may pagkamataray na ano. Anyway, beauty, height, talaga namang masasabi ko na pwede itong pumasok sa semifinals ng Miss Cosmo ngayong taon na to. I like Peru. Si Peru kasi maganda din yung laro niya. Talagang player kung player siya. So para sa akin, matindi din ang Ipinapakitang performance ni Peru. Either Chile. I love Miss Chile. The way kung paano niya i-execute yung sarili niya ay talaga namang masasabi ko, kabugera. Canada, isa yan sa mga nakikita ko na isa talagang pwedeng makapasok sa dulo ng competition. Ay, alam mo yung makapasok sa top 10. And I think height, grabe, yung ibang mga kandidata matatangkad talaga. Netherlands, ang ganda ni Netherlands, grabe. Hindi mo talaga masasabi na ay, eto pwede itong mawala sa eksena. Parang feeling ko makakapasok siya. Armenia, gusto ko yung beauty ni Armenia kasi kumakabog. Alam mo yun, yung simple lang pero grabe. Feeling ko pasok to sa banga. Ayun. Tapos sino pa ba yung mga nakikita natin? Actually, si Vietnam. I think si Vietnam ha, medyo mataray-taray din yung beauty ni Vietnam. So malakas si Vietnam makarating sa semifinals ng competition. Of course, hindi mawawala si Thailand. Si Thailand hindi masyado maganda, pero parang feeling ko kabog. <laughs> Oo, kakabog to si Thailand. Gusto ko din si India. Si India simple pero nandoon na nakikita mo yung pagiging elegant. Sino pa ba? Marami akong nagustuhan kagabi, lalo na sa part ng mga Latinas. Oo, sobrang panalo sila. At ayun nga, excited tayo sa ipapakita pa ng ibang kandidata. And Philippines, para sa akin number 1 pa rin si Philippines, lalo na pagdating sa eksena niya kagabi. Ay nako, winner yung beauty na meron siya. Sobrang iba. Nakakakaba kung iisipin mo, pero ngayon kumpiyansa na ako kay Athisa na, okay, kaya talagang manalo dito ni Athisa. So, doon makikita mo na kakabog ang isang Athisa Manalo. Cambodia, I think kailangan talaga i-push ni Cambodia yung sarili niya sa botohan kasi parang feeling ko pwede siyang maligwak. Tapos si Malaysia, actually gusto ko yung beauty ni Malaysia. Kaya lang parang may something missing sa kanya. Hindi ko alam kung bakit. Nung una kasi dating niya sa laban na laban si Malaysia. Siguro nandoon siya, focus siya sa game niya. Tapos South Africa, maganda din si South Africa pagdating sa mga Africa. I think gusto ko yung kanyang execution, yung beauty na meron siya. Sa mga Black Beauties, South Africa talaga yun nagustuhan ko. Tapos Venezuela, maganda din yung eksena ni Venezuela. Talagang rumarampa din ng bonggang-bongga. At sila-sila yung mga nakikita ko na pwede talagang makipaglaro dito sa competition. But for now, I think my number 1 is Athisa Manalo. So yon, Athisa Manalo followed by, I think, Peru. Oo, gusto ko si Peru, gusto ko si Vietnam. Oo, Vietnam, tapos Colombia, Armenia, and I think, may isa pa, Chile. Ayun. So sila yung mga nagustuhan ko na mga eksena, execution sa mga ipinapakita nilang galawan dito sa Miss Cosmo. And then tingnan natin sa mga susunod pa nilang event kung sino pa ang mag-shine like a diamond star. And then ayun, sa mga Indonesian, hindi naman kailangan ma-insecure kay Athisa. Tulad din na sinabi ninyo, magaling ang kandidata ninyo and go lang at laban lang, di ba? So, ang importante ay kumakabog kayo ng bonggang-bongga. So, yun. So, tingnan natin kung sino ang makakalusot at kung sino ang mawawala sa eksena. Kung ang sinasabi nga ba nila ay magla-last two standing si Tata with Colombia, so malalaman natin yan. Pero ang pagkakaintindi ko ngayon, medyo nawawala din naman ang radar ng beauty ni Colombia, di ba? So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo talagang inggit lang ba to or insecure kay Athisa kaya tinitira nila ng ganon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa pinag-uusapan natin ngayon at kung sino ang top 10 mo. So, yan! Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Mga inggitera sila. Charot. So yan.